Yun. Good morning mga kasawid. Update ko sa inyo ngayon yung aking unit. Wow! Makikita ninyo yung unit ko. Napakaganda at napakalakas din ang sounds dito. Medyo pahinahin ko. Yan. Woo, good morning, pakain po ako. Ano po ulam?
Ah, kain, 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 kain.
Kanin.
Oh!
<laughs>
Kain tayo! Ito, sabaw!
Ito yung mekaniko namin.
Iting, iting.
Ring!
Tsaka yan oh. Yan, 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 oh.
Iting, iting banana, saging luto.
Yan. Ito yung bayani namin oh.
Yan, yan.
<laughs> Ano yung ginataan?
Wala na. Ito na lang ang nabubuhay.
<laughs>
Patay na si Fernando sa ano.
I-update ko sa inyo yung aking unit ng taxi na ginagamit, no? Kung ano na nangyari sa kanya, 'di ba? Nabangga at nawasak yung aking likuran, pumasok yung aking compartment, no? Pumasok 'yan. At nawasak. Tapos pinalatero namin. At napakalupit din ng latero namin, no? Siyempre, pagkatapos ng latero, no, pagkatapos niya, ay yung ko naman, pintor naman, sa pintor naman tayo pumunta, di ba? At ang pintor ay napakagaling din. Ayo, ay tingnan niyo, oh. Ganyan na siya ngayon. Oh. Ayan. Buong buo na yan na pininturahan. Parang walang nangyari, no? Parang ikaw, nung nalasing ka, di ba? Hindi mo alam. <laughs> Ayan, ang likod. Oh. Oh, parang walang nangyari na diyan. Di ba? Ang galing talaga. Kaya kung kayo ay may papapinturahan dito na sasakyan, kontakin nyo lang ako. Dadalhin ko kayo dito sa gumawa nito. Napakagaling ng aming pintor dito at saka yung aming mga mekaniko at saka yung aming latero. Magagaling po yung mga yan. Kaya kung kayo may mga sasakyan na kailangan yung baguhin ng pintura, aba, ay kontakin nyo lang po ako, mga kasuwel. Ayan, at siguro mga ilang araw na lang, ito na ulit ang gagamitin ko. Lalagyan na lang ng sticker, no? At papakondisyon ko ulit yung makina nito, no? Kasi natamba ito eh. Kaya dapat i-condition ulit, no? Mga kasuwel. Ayan, yan yung update natin ngayon sa aking unit, mga kasuwel. Bye-bye!